Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kalingap, mga kabusiness po na minamahal. Muli nagbabalik ang inyong abang lingkod, Kalingap Turak.
So yun, mga kalingap, paki-support po, paki-subscribe po ang channel ni Kalingap Turak. No, maraming salamat po sa inyong lahat.
So ayan po mga kabayan, huwag po natin kalimutan, Kalingap Turak. Please, bisitahan at supportahan po natin yung kanyang channel.
Mga kabisnes naming minamahal, makikisuyo po kami. Naglalambing po kami sa inyo. Kung maaari po sana ay pakisuportahan natin Kalingap Turak! Kalingap Turak! Alright? Alright! Bira! Bira!
For today's video po, ay gagawan po natin ng isang reaction video patungkol po sa tatlong kagwang na sila Kagwang Bay Papayo Official, Kagwang Intoy Official, at Kagwang Buknoy Official. Ngayon po ay unang sahod po nila sa kanilang YouTube channel. Dahil din po dito sa gabay, patnubay, at sa tamang paghubog ni kabusiness official sa tatlong kagwang na ito. Ito po ay ang bunga ni kabusiness official. Grabe po din po naging sakripisyo po dito ni kabusiness sa mga kagwang na ito. Sobrang sobra po ang pasasalamat nila Bay, Buknoy at saka ni Intoy kay kabusiness official. Dahil matagal na po pala sila nga hinihikayat na gumawa ng kanilang YouTube channel. Pero hindi pa po daw po sila handa noon. Pero ngayon, heto na po sila. Grabe po ang blessing na natanggap po nila. At saka sa inyo, Bay, Buknoy, Intoy, congratulations sa inyo. At ang maipapayo ko lang sa inyo, sana ano man ang marating ng inyong channel, huwag kayong magbabago. Pananatilihin nyo nakasayad ang mga paa nyo sa lupa. Dahil yan naman ang turo sa inyo ng ating pinuno na si Kabisnes. Up. Yeah, good morning, bro. Dahil sabi nga ni Kabisnes, ang material na bagay, pansamantala lang po yan. Pero ang naiiwanan yung saya sa inyong mga tagapanood ay habang buhay na tatatak sa mga viewers po ninyo.
At ito ba ang nakakataba ng puso sa sinabi po ni kabusiness sa kanilang mga kagwang na lahat sila iaahon or lahat sila ay bibigyan ng YouTube channel. Ito nga ay sila Bong, Bugi, at itong si Burnok. So lahat sila magkakaroon ng kanya-kanilang mga YouTube channel pagdating ng araw. At ito ang kaabang-abangan po natin. Talagang sobrang magmahal itong si kabusiness sa mga kagwang niya. Grabe po. Kaya nga ito po ay iniidolo po natin eh. Although sa larangan po ng pagcha-charity, sila po yung mga kumbaga hinangaan ko ng todo. Kasama po dyan, siyempre sila Kuya Val Santos Matubang, atin na vlog Kalingaprab. At sila kabusiness Official, Papa Dins. Kaya naging masaya din po ako kasi sa dalawang charity vlogger na to ay napabilang ako sa kanilang grupo. Ito pa ay napakalaking pasasalamat ko sa kanila. Bilang naging Kalinga Partners, bilang naging reactor ng kabusiness Official. Ito po ay blessing para po sa akin. Isang napakalaking karangalan ang mapabilang sa dalawang grupo na ito. Sana, mga kalingap, mga business po namin minamahal, patuloy po natin silang suportahan. At huwag po tayo magsasawa na panoorin ang kanilang mga video para mas marami pa po silang matulungan. At siyempre, itong sila Bay Intoy tsaka si Buknoy, ay aabangan din po natin kung ano ang susunod po nilang hakbang sa kanilang mga content. Ito pa yung mga, kumbaga, siyempre, tatak ka business yan eh. Malamang sa malamang. Kung ano yung ginagawa ng ating pinuno na si ka-business, ay ganoon din ang kanilang landas na tatahakin. Grabe po. Talagang nahubog po sila. Kumbaga sa bunga eh, hinog sa panahon, ika nga.
At napakalaki yung nagawang pagbabago ng kanilang buhay dito sa tulong ni kabusiness. Yun nga lang po, sana darating ang araw, lalaki man ng lalago man ng lalago ang kanilang YouTube channel, ay hindi po sana sila magbabago. Gaya po ng sinabi ko, ang pera ay material na bagay lamang yan, pansamantala. Pero ang maiwang saya sa mga viewers natin, o sumusuporta sa atin, ay tatatak yun sa puso't isipan nila. So bago ko po tapusin ang aking reaction video, nais ko lang po nga i-shout out ang mga co-reactor ko na sina Anime Reactor TV, Taong Gala, Katangay PLC, MK Intayo Cry TV, Analisa Reality Vlog, Almenda Mix Vlog. And of course po, ang nag-iisang guro ng aming mga reactor na si Ma'am Claire's Channel. So yun lang po, ingat po tayo lagi and God bless.